Ano ba susuot ko? Ano ba? Hindi naman kasi ako maalam pumili ng damit. Okay na ba to?
Oh, Kate, anong ginagawa mo?
Eh, kasi ate, naghahanap ako ng damit na isusuot. Kaso, alam mo naman, di naman ako magaling manamit.
Masyado kang aligagang aligaga dyan. Bakit? Saan ka ba pupunta?
Eh, kasi may, may date kasi akong pupuntahan. First time kasi naming magmi-meet nung kachat ko. Eh, gusto kong magmukhang maganda.
Yan tayo eh. Magde-date tapos di mo alam ang susuot mo. Sige, ako na lang pipili para sa'yo.
Talaga? Salamat, ate!
Maliit na bagay. Kasi naman mga damit mo.
<laughs> Sorry naman.
Ito kaya? Wait nga lang, ang bigat ng bag ko. Wag yan. Baduy niyan. Ito naman, masyadong dark. Hay nako, Kate. Halatang halatang di ka marunong. Ito kaya? Masyado naman ding mahaba. Dapat sexy ka. Kasi first date nyo. Kailangan maaakit mo yung boyfriend mo.
<laughs>
Ah, alam ko na. Ito na lang kaya. Ito bagay na bagay sa'yo, Kate.
Talaga ba?
Oo.
Hindi ba masyadong sobra para sa una naming pagkikita?
Hindi yan. Kailangan first date, mas kaakit-akit or mai-inlove lalo sa'yo yung kikitain mo. Ano ka ba?
Sige.
Wala ka bang tiwala sa akin?
Siyempre meron. Eh, idol kaya kita.
Um, ayan lang ba kailangan mo?
Ito lang yata.
Hindi ka nga marunong mag-ayos ng mukha eh. Gusto mo, ako na lang mag-makeup sa'yo?
Kailangan pa ba yun?
Aba, oo naman. Sabi ko nga sa'yo, kailangan first date, bongga, todo mo na lahat. Teka, nandito yung mga pang-ayos ko.
Hmm.
Wait lang. Siyempre, ako lagi akong ready. Halika dito, lumapit ka.
Kaya idol kita, ate.
Mga ganyang bagay, dapat hindi pinapalagpas.
<laughs> Excited na ako para sa first date ko.
Halika dito. Alam mo ba to kung ano to? Siyempre, hindi. Kasi hindi ka marunong mag...
Saan ba yan, ate? Makeup ko.
Ano ka ba, Kate? Hindi mo ba nakikita ang ganda-ganda mo? Ang laki ng pinagbago. Ang tawag dyan, drunk blush.
Hmm, ganun pala yun.
Ayan ang mga uso ngayon. O, ano pa hinihintay mo? Magbihis ka na. Sigurado ako, magugustuhan at mai-inlove sa'yo yung kadate mo.
Sabi mo yan, ate, ha? Sige, susuot ko na to.
Kala mo.
Oh, di ba? Ang ganda-ganda mo na, Kate. Sabi ko naman sa'yo eh. Wala kang tiwala sa akin. At saka, halika dito, lapit ka konti. Huwag mo masyadong bukas yan. Baka mamaya, manyakin ka pa ng kikitain mo. Alam mo namang ayaw na ayaw ko mapapahamak ka.
A- ate, nasasakal ako.
Mas maganda nga tingnan, hindi ka bastos-bastos. Ano ka ba? Gusto mo lagi kita yung hinaharap mo. Oh, halika doon. Kulang pa. Iipitan kita.
Talaga, ate?
Oo, tinan mo. Para full package na.
Sige, tara. <laughs> Hello, Enzo. Malapit ka na ba? Nandito na ako sa may ilalim ng puno. Sige, mag-ingat ka ha. Excited na akong makita ka.
O sige, excited na rin ako makita ka. Bye.
Grabe. First date! Teka, siya na ba yun? Hala, ang gwapo.
Siya ba yun? Tiyahin naman. Mukha namang nakatfish na naman ata ako ah. Kunyari, hindi ko kilala.
Enzo?
Ah, Kate.
Mm, ikaw, ikaw si Enzo, di ba?
Hmm, hindi.
Huh?
Ah, actually, nag-chat yung pinsan ko. Pinapunta ako dito dahil sabi niya, hindi na daw siya makakapunta. May biglaan raw siyang flight papuntang Singapore.
Huh? Bakit naman?
Mm.
Eh, katawagan ko lang siya eh.
Mm, di ko alam kung bakit eh. Basta sabi niya, eh, tol, punta ka dun sa meet up niyo nga daw. Eh,
Hmm, hindi, hindi na kami tuloy.
hindi siya pwede. Mm, hindi na. Pasensya na ha. I-block mo na lang kasi baka hindi na bumalik sa Pilipinas.
Ha?
Mm. I-block mo na lang, baka hindi na kayo magano. Pati sipin mo, kung magkakatuluyan kayo, mm, L D R. Pag L D R mahirap, baka hindi rin kayo magkatuluyan. Kaya i-block mo na lang, ha?
Sa bagay.
Mm.
Sige.
O, sige ha. O, babanggitin ko na sa pinsan ko.
Salamat.
Bye-bye.
Ano ba yan? Sayang naman yung pag-aayos ko. Sabi pa naman ni Ate Eliza, ang ganda ko ngayon. Uwi na nga lang ako.
Ano ba naman yan? Hello, tol. O, tol, kunin mo na ako dito. Diyahin naman eh. <laughs> Alam mo ba kung anong kwento, pre? Ang pangit ng babae. Oo. Mukha naman nakatfish na naman ako. Ang ganda-ganda sa Facebook. Tapos, naku, tol, pag makikita mo, naku po. Naku, ay, ta- pre, kung pwede lang sabihin yung masamang uh, salita, ewan ko lang. O, sige na, kunin mo na akong init-init dito eh. Alam mo, nag-ayos pa ako ng maayos, tapos ganun lang, catfish pa. O, sige, tol. Sige, sige, sige. Sige, sige, dito lang ako. Sige, pre, salamat. Ano?
Diyahe naman kasi.
Ano ba yan? Kala ko pa naman magkakajowa na ako. Siya pa naman yung una kong in-entertain.
Oh, bakit malungkot yung beshi ko?
Eh kasi naman yung, yung ka-meet up ko, hindi ako sinipot.
Ha? Sayang lang yung effort natin.
Kaya nga ate.
Ano ba naman yan? Ang ganda-ganda mo pa naman ngayon. Yamo, malay mo makahanap ka pa ng iba.
Okay. Ano nangyari sa mukha mo?
Bakit ate, may mali ba sa mukha ko?
Anong may mali? Ang laki ng problema sa mukha mo. Sino may gawa ng sa'yo?
Ako? Bakit? Maganda naman ah.
Anong maganda? Pinagloloko mo ba yung kapatid ko? Ha? Ano ba problema mo? Tingnan mo nga oh, yung kilay, yung blush on, lipstick lampas-lampas oh. Anong problema mo?
Alam mo, minsan lang naman siya nag-aayos. E di, pinagbigyan ko. First date daw eh.
Inggitera ka ba? First date, pagaganyanin mo kapatid ko? Trippings ka? Ha? Wala ka ba magandang magawa sa buhay mo?
Okay, okay, okay. Aaminin ko na. Naiinggit kasi ako sa kanya. Ayoko siya magka-boyfriend. Kasi,
Bakit naman ate?
kasi, marami nagkakagusto sa kanya at hindi ko alam kung bakit. Maganda naman ako. Lagi na lang si Kate. Kahit sa pagkanta, si Kate. Ano ba naman yan?
Eh di lumabas din yung totoo. Nainggit ka nga. Diyos ko ba naman, hindi ka ba makontento sa kung anong meron ka? Sa'yo na rin naman ang galing eh, na maganda ka. Alam mo siguro, huwag ka na magtaka kung bakit walang magkagusto sa'yo. Kung meron man dapat baguhin ka, yung ugali mo eh. Tama ba yan? Tama ba yung ginawa mo? Ha? Eliza? Pinsan mo na yan, ginanin mo pa? Nako, Eliza, umalis-alis ka na sa bahay na to ha. Ayoko na makita yung pagmumukha mo. Baka walang hiya mo, sira ulo ka.
E di aalis.
Talagang umalis ka!
Ate, pangit ba ako?
Kate, maganda ka. Saka isa pa, huwag ka na ulit magtitiwala basta sa mga ganun, ha? Hindi mo na kailangan baguhin pa yung pananamit mo or yung mukha mo. Hindi mo na kailangan na kung ano-anong rekoteto sa mukha mo para lang masabi maganda ka. Kahit ganun ka, kahit simple ka, maganda ka. Hindi mo na kailangan magpaganda pa ng sobra-sobra. Kasi tingnan mo, tingnan mo nangyari. Siya, sige, ganito na lang. Maghilamos ka na lang, tayo na lang dalawa magde-date.
Talaga ate?
Oo.
Thank you.
Mm.